Magandang gabi po sa inyo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Denden. Nagtatrabaho ako sa isang B P O company dito sa may Makati. Normal na sa amin ang night shift, mga O T, H R memos, at meeting kahit madaling araw. Pero may isang gabing tumatak sa akin nang makita ko ang isang batang hindi dapat nandoon sa H R office mismo. Past eleven p m, tapos na ang shift ko. Na-late ako mag-log out kaya dumaan ako sa H R office para isubmit yung clearance form. Mapapansin na tahimik ang buong floor at bukas pa ang ilaw sa H R, pero wala nang tao. Pagpasok ko, naamoy ko agad yung lumang papel at malamig na aircon. Habang naghahanap ng drop box, narinig ko ang mahinang tawa ng isang bata. Bigla ako napatanong, "Hello? May naiwan ba bang anak dito?" Walang sumasagot. Pero sa ilalim ng mesa ng H R manager, may maliit akong naanino. Lumapit ako at sumilip. Doon ko siya nakita. Isang batang lalaki, mga five to six years old, nakaupo, nakayuko, at hawak-hawak ang isang stuffed toy na duguan. "Oy anak, anong ginagawa mo dito?" Sabi ko. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin. Maputla, may pasa sa kanyang leeg at pulang-pula ang kanyang mga mata. Ang sabi niya ay, "Hinahanap ko si Mama. H R daw kasi siya dito." Bumangon siya sabay takbo papasok sa loob ng filing room. Wala akong nagawa kundi sinundan ko ito. Pero pagpasok ko, bigla siyang nawala. Kinabukasan, tinanong ko yung H R supervisor. "Ma'am, may anak po ba kayo o staff na nagdadala ng bata rito?" Tumigil siya sa kanyang ginagawa. "Bakit? May nakita ka ba kagabi?" Sabi niya. Tumango lang ako. At sabi ko, "Oo, batang lalaki. Hinahanap niya ang mama niya." Nagkatinginan yung ibang H R staff. Kitang-kita ang takot sa kanilang mga muka.
Sabi nila, huwag ka na sanang magsabi sa iba, pero totoo. Noong itinatayo pa ang building na to, may batang nadag-anan ng cabinet dito sa H R office mismo. Anak siya ng isa sa mga nagtatrabaho noon. Simula noon, nagpapakita siya. Palaging hinahanap ang nanay niya. Lumipas ulit ang isang araw at gabi na naman. O T na naman ako. Dumaan ako sa H R office para gumamit ng printer. Napakatahimik. Pero habang nagpiprint ako, may narinig ako mahihinang yabag. Maliliit at paikot-ikot. Paglingon ko, nakita ko siya sa likuran ko. Nakaupo sa lamesa, nakangiti. Ngunit ngayon may dugong tumutulos mula sa ulo niya. Nakita mo na ba si Mama? Pwede ka bang sumama sa akin? Sabi niya. Biglang bumukas mag-isa ang lahat ng drawer. Nahulog ang mga files sa sahig. At sa bawat papel na, na nalalaglag, nakasulat lang, salitang Mama. Huling beses ko siyang nakita bandang three A M. Naiwan ako mag-isa sa H R. Biglang namatay ang ilaw, tanging computer monitor lang ang nagbibigay ng liwanag. At sa screen, nakita ko ang refleksyon ng bata. Nakatayo na naman, mismo sa likod ko. Bigla siyang bumulong. Ikaw na lang kaya ang maging mama ko. Nang bigla ko siyang lingunin, bigla ulit siyang nawala. Pero ramdam ko ang malamig na kamay na nakahawak pa rin sa balikat ko. Simula noon, iniiwasan ko na ang H R office kapag gabi. Pero may mga kasamahan pa rin ako nagsasabi na minsan, habang nag-o-O T sila, may batang nakaupo sa sulok, naglalaro ng kanyang stuffed toy. At kapag tinatanong nila kung sino siya, isa lang ang sagot na, hin-, na sinasabi niya, hinahanap ko si Mama.